Sa iba pa ring balita, nagsagawa ng 2 araw na pagsasanay ng Alternate Wetting and Drying at Basic Rice Production National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System or Division 2 sa pagbibigay kaalaman sa mga magsasaka hinggil sa makabagong teknolohiya sa irigasyon at pagsasaka sa Barangay Burgos, Ramon, Isabela. Pinangunahan ang aktibidad ni Miriam B. Lucas, Senior Irrigators Development Officer, sa ilalim ng pamumuno ni Engineer Ronnie B. Besa, Division Manager, at sa tulong ng mga kinatawan mula sa Head Office. Layunin ng pagsasanay na palakasin ang kakayahan ng mga benepisyaryong magsasaka sa paggamit ng tama at sustainable na pamamaraan sa pamamahala ng tubig at produksyon ng palay. Ibinahagi rin ni Engineer Romeo Yumul at Mr. Rogelio Swanson ang kanyang kaalaman sa konsepto at aplikasyon ng alternate wetting and drying. Ipinaliwanag nila kung paano ito makakatulong sa pagtitipid ng tubig nang hindi maapektuhan ang ani. Tampok din sa pagsasanay ang demonstrasyon ng minus one element technique o MOET, kung saan aktwal na natutunan ng mga kalahok ang tamang paraan ng pagsusuri sa kakulangan sa nutrisyon ng mga lupa gamit ang minus one element technique kits. Bukod sa mga talakayan, isinagawa rin ang mga aktwal na pagsasanay sa bukid upang aktwal na makita ng mga magsasaka ang kanilang natutunan. Sa pamamagitan ng ganitong inisyatibo, pinagtitibay ng Division 2 ang kanilang layunin na hindi lamang maghatid ng dekalidad na serbisyo sa irigasyon, kundi maging katuwang ang mga magsasaka sa pag-unlad sa pamamagitan ng agham at teknolohiya sa agrikultura.
IFM News.